Nandito na si Duterte. Ayan, Duterte. So sad sa kabila ang ano.
Oh, nasa pikas.
Nasa kabila, ay nasa pikas ang daghang tao.
Daghang tao.
Oo, oo, oo.
Sayang.
Sayang. Wala naman kayo tawagan sila.
Pila ko man na ni siya, ti.
Ha?
Pila ko man na ni siya.
Oh, mur murag.
Kay naoy una na nasulod.
Oo.
Kasi ayan, no, tinan mo yung convoy nasa likod.
Ay, kainis. Di, dito kasi ang entrance.
Asa dito dito? Exit?
Oo, exit dito.
Ay.
Oh my God. A- Akong ingnon sila nga naa diri. I will tell them that here, here, here.
Up to you if you want, but uh, they will miss.
Yeah. It's okay.
The, if that door is open, we'll don't see the van again. But that's a van that's used for prisoners, so this should be him.
For sure, may convoy yan. For sure.
Yeah. That one? Or the... Uh,
Yeah, no, this one. This is prisoner van.
ah!
Huh?
Ano?
She says.
Oh, no.
Oh, so
So sad.
so mo na siya to.
Oo.
Ah.
No one to shout. Duterte.
Ano?
Oh, no.
Sabi ni Habi nga daw, ito daw yung
Oh, Duterte is there.
Yeah, should be him.
President, yeah. So President Duterte is there. My God. So sad. And a lot of people on the other side.
Another Ah, ito na yun.
Told you it's a van like that.
Yeah.
Told you, smaller windows. Uh, I know how the vans look like. I think, hey, you didn't use indicator. It's all quiet, quiet, quiet.
Oh.
Good thing I saw him.
Pinasok na si ano, si President Duterte sa loob. So sad. Ang daming tao sa kabila, hindi naka <laughs> hindi naka so sad talaga kasi ano eh. Ang nag-expect yung they expect it's there. I will go there and tell them. <laughs> Dahan ko sila sa kabila. And tell them that Duterte is here. <laughs> Oh my God. Andun na siya sa kabila. Oo, oh, ano, pinasok na. Pinasok na siya sa kabila. Oo, kakarating lang. Oo. Alive. Oo.
Anong pangalan mo?
Edita Tecson.
Nga ng ano, ng...
Kawawa siya. Tapos ang dami natin dito doon sa kabila. Wala. Kunti lang kami.
Ah, as in?
Oo. Doon oh. Bagong pasok lang.
Ah, atong pangalan mo? Saan?
Edita Tecson.
Ano?
Andun na sa kabila.
Edita Tecson?
Pinasok na.
Edita Tecson.
Sa kabila, doon sa kanina.
Ando na?
Oo, pinasok na. Naka-live ako kanina.
Pinasok na!
Oo, pinasok na ka, van.
Ha? Oh, katulad itong itom ganina?
Ito ang puti.
Ha?
Ito at saka puti.
Uy, sis.
Kunbo, ah, kunboy.
Tagaay ko kuan di. Naka, naka-live ka?
Edi, oo.
Na-live nimo?
Oo.
Tagaay ko sa imong kuan di.
Edita.
Wala, uy. Kaya nga may pagwala ako.
Kawawa. As in.
Hmm.
Sobra talaga kasi uh, tapos nagbabay pa siya.
Ha?
Sabi nung sa kabila, nagbabay daw siya.
Oh my God.
Ha?
Uy, mga kap mga kapwa, nag, nag nakaagi na gid ay si
Oo.
Nakasod na nga to
tatay,
Oo, kasulod.
te?
Do, do.
nakasulod na.
Nakasunod na no?
Oo.
Saan?
Doon sa kabila.
Oh, doon na.
Oh, dito lagi.
Entrance nga doon.
Buang.
Mm.
Naaday.
Dito kami kanina nagantay. Tapos sabi ng asawa ko, oo, oh, naka-live.
Nay naka, nay naka-live te.
Naka-live ko.
Anya ni ana.
Nakita nyo?
Oo.
Kaya sabihin mo doon, no?
Mo ba?
Sabihan ko nga doon.
Sabihin mo doon, kawawa ako.
Oo.
Ay, tagwag sila ka te.
Sabihan ko. Pinasok na si Duterte doon. Doon na, doon na sa kabila. Oo. Naka-live nga ako kanina.
Ipinasok na siya doon.
Asa?
Sa kabila entrance.
Sino?
Si Duterte, doon na sa kabila.
Asan? Dito?
Oo.
Yung inanuhan na itong kanina?
Oo. Na, nakapasok na.
Hindi natin nakita. Masaya man ta.
Nandun na sa kabila si Duterte. Pinasok na. Nag-live ako kanina, oo. Nandun sila. Konti lang kami, oo.
Nasa loob na, day?
Naka-van. Diyan kasi kami nagantay.
Anong oras, day? Anong oras, day?
Ngayon lang.
Ay, pisti!
Sabihan ko nga sila.
Thank you, day!
Oo. Edita Tecson Sumagingon.
Picture ang page mo, day.
Edita Tecson Sumagingon.
I-follow ka namin. Asan na to?
Edita Tecson Sumagingon yung ano ko eh.
Ay, yung pangalan. Hindi ko saan, saan pangalan mo?
I-search mo na lang ako.
Pangalan mo?
<laughs> Edita Tecson Sumagingon.
Langya ka, babae ka. Hindi ka nagsabi.
Yeah, they've been there already, yeah?
Huh?
Ano, ano ba?
Edita?
Edita?
Oh, Tecson Sumagingon.
Tixon?
Yeah.
Uh, no, no.
Kay?
Sumagingon.
Ano spelling?
Ay, Edita Tecson Mataysan pala.
<laughs> Tixon?
No, no.
E D I T H A.
Texon, uh, Texon or Sumagingon?
Ay, Edita Tecson.
Texon.
Edita, ay, uh, Mataysan na yun eh.
Desa.
Edita Mataysan na lang. Ay, nandun na si Duterte. Pinasok na nila.
Ah, wala na. Sa asa?
Ngayon lang.
Kabila, ala.
Sa kabila. So, yung inantayan natin kanina.
Ay, nako.
I sent, I sent you the whole video back.
Yeah.
No, andun sa...
I think we have him.
Yeah. Yeah, dun ta. Nandun na sa kabila si Duterte. Sabihan ko lang sila. Nandun na, pinasok na.
Pinasok na?
Oo.
Kanina.
Naka-armored doon sa kabila sa entrance kanina.
S S S, ano no?
Oo. Dito, dito.
Sa side. Ah, nakita ninyo?
Oo. Na video, ay nag-live ako kanina.
Nakita, Nakita mo?
Oo. Dalawang van, itim at saka yung white.
Sayang. Oh. Naka, pero at least nandiyan na si tatay.
Oo. Nasa doon na sa kabila.
Nakapasok na?
Oo, nakapasok.
Nakita mo?
Oo. Oo, sa, li- sa live ko.
Ah. Ay, video.
Ay, naa na sila?
<laughs> Oo, sa kabila.
Oy, sa kabila daw ni pasok na live ni ate.
Mm.
Oo.
Huh?
Na live ko. Sa kabila, black and saka ano, black and white. Yun din ang sabi.
Saan nakabila dito?
Oo, di, doon tayo kanina.
Na, nakuha mo kanina?
Video.
Nakuha mo?
Oo.
Saan di ba? Ano may kasayo sa'yo, be? Makikunik kami sa'yo sa live mo. Anong pangalan?
Edita.
Ano, nakuha mo talaga? Pero wala yung mukha niya.
Oo. May nag nakakita yung sa kabila, nagbabay kasi siya.
Ah, talaga?
So nakita ninyo.
Oo, nagbabay siya.
Hala, doon pala talaga.
Doon sa ano.
Sakto yun ay.
Ay, oy, kung dito punta dili.
Nagbabay siya.
Ay, ay,
Ay,
May nakakuha din doon.
Bi, ano sa pangalan tayo sa Yam? Ano, ano ba?
Edita.
Edita. Ano ba yung pangalan?
Hindi ka lang ha.
Ano na siya?
Ano ba, Edita?
Edita.
Tingin. Kasi, uh,
Oh, they.
Aya.
Para tan-awon na mo imuhang kuan or i among i-share ya.
E D I T H A. Oh, yeah.
Ah, unsay imong hang unsay imong account, ma'am?
Edita Mataysen. Nandun na si Tatay Duterte sa ano, sa kabila kasi.
Texum Matthijssen, that one.
Saan? Saan?
Itim na van at saka white yung nagdala.
That one.
Nasa loob na siya.
Yeah, that one.
Kailan?
Oo. Ngayon lang.
Ngayon lang.
Andaw
Nasa loob na.
Pumunta kasi, dyan kami kasi naka-stay.
So sa kabila sila nag-ano.
Oo.
Sa kabila dumaan si Tatay Diggs, nandun na sa loob, okay na siya.
Ay, kung asa man gud tong daghan og tapok, dili sila didto. Daghan ba ya direct entrance?
Oo.
So okay naman si Tatay.
Oo, ay, ano, nasa loob siya.
Kay nakuha jud nasa loob na no.
Nasa, nasa loob siya. Pero, oo, nasa loob siya. Hindi kasi siya makita kasi black. Tinted yung ano.
Dito ka nahulat?
Pero nag-ano siya, nag-ano, nagtuktok siya sa window tapos nagbabay sa, sa kabila siya na ano.
Ay, doon?
Ah, na, na nakuha mo, nakuha mo?
Oh, doon nga sa kabila. Oo, yung, yung van.
No, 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 yung ah, ano mo.
Daghan mo didto nag-ano?
Gamay lang, nanagan pa mi. Al, ano, nanagan pa mi kay, kay, dira mi gahulat oh, sa uh, ana ana.
So,
Unsa ang gisakyan niya?
Van, van na itim at saka white.
Dako, dako, dako.
Dako, oo.
O mao jud ito.
ah, imuhang kuan, Edita?
Oo.
Unya nag-ano siya?
Ingan kani? Ah,
Nag
Nagbabay siya, nakita, nakita, ana, hindi kasi namin makita kasi ano, madilim.
kana nga Edita?
Hindi, iti, iti. Mataysen.
Kaya pala. Dapat ito naghati-hati ba?
Eh, wala si yung live mo.
Ha?
Hindi, hindi mo nakuha.
Ano hindi oh?
Ha?
Nakita niyo ba? Nakita Live siya.
Ba't iba yung nakuha namin sa live? Ah, because hindi ka pa nag-end.
Ah, hindi pa siya nag-end.
Ah.
Ah, kaya hindi ma-share.
Nakita mo, ate?
Kaya hindi ma-share.
Ha, oo.
Sa live mo?
Ito, ito, ito.
Nasaan ate?
Edita Mataysen. Sayang nga.
Texum.
Ay, Teksum.
Edita Tecson, ate.
Ma'am, ang video, ma'am.
T E C S U M.
Nilive ko pa kasi.
Two.
Ah, nag, nag, nag-live ba?
Ah, oo.
Ah, okay.
No, babe, no, babe.
Yeah, yeah.
It, it's T E C space S U M.
Iya ko na lang abangan na mo live.
That's what you are you do now.
Kani siya.
Eh, can you please type it?
Edita, Edita Tecson.
Uh,
Thank you.
Nakakuha sa video nga.
Gusto ko ng live.
Yung sulod na, ning babay daw.
Oo.
Nagsakay.
Oo.
O sa'yo gisakyan?
Black van at saka ito. What's, what's the name of that van, babe?
Dienst Justitiële, Justitiële Inrichtingen.
S U V? S U V or van?
No, van.
It's a van.
Yeah, but uh, it's a special one with uh, smaller windows because
Ano yung F B mo?
Ah, like, like uh,
Smaller windows, kaya hindi siya makita talaga.
Pero, pero may, na, pero may nakuha ka.
the, the van is
Oo, yung van.
Oh, okay lang. Okay lang. At least
Paano, ano F B mo?
Oo.
ma-share man lang.
Oo.
Found it?
Punta, eh, ano, sana ko kayo kanina na, ano, sisigaw sana ko, ay, nandito si anong
yeah, Facebook is weird.
Ah, ah, sabi ko na nga ba, eh, kasi walang, walang parak dito eh.
kaso. Kaso nga, pa, madaling papasok.
Yung nakakapunta ka, walang parak.
Why, why can't he find you?
How come?
Ha?
Nandoon yung mga
Hala.
Nandoon.
Baka inano ako ni, eh, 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 dineport ako, ay, nireport na naman ako ng mga antay.
Ayan?
Hayaan mo na sila. Wala silang magagawa.
Nawala ba?
Mas marami tayo kaysa sa kanila.
Tyson. Hindi ako ma-search eh.
I-ano mo na, i-end mo na para ma-share na ng lahat.
Matay?
Mataysen. Ayan ko.
I-end mo na para ma-share ng lahat.
Nandun sila sa kabila, sayang. Sa kabila nga damaan.
Oo, kung saan tayo naghintay kanina.